Good morning and welcome back to another video. And for today's video, guys, meron akong isi-share sa inyo kasi may mga nagtatanong kung kailan nga ba kami uuwi ng Pilipinas kasi parang magti 3 months na akong after nanganak. So may mga nagtatanong kung kailan ako uuwi and ganon. So i-discuss natin yon dito. And aside from that, meron din akong isi-share sa inyo regarding sa birth certificate ni Mishi. And also, kung ano yung passport na kukunin namin sa kanya, Philippine passport ba siya or Indian passport, and kung sino yung masusunod, kung anong passport ang kukunin niya. So, yun yung pag-uusapan natin for today's video. Ayun, so unang pag-uusapan natin is yung birth certificate ni Mishi. So, until now guys, hindi pa namin nakukuha yung kanyang birth certificate kasi
So, why is it that Mishi's birth certificate is not yet here?
Because they upgraded the website for some things or something, I don't know. That's why it was delayed and it was like stacked. The old birth certificates were also lagging. That's why. But now it's on the run. And Mishki.
La, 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 la.
And Mishki.
She's smiling. So, yeah.
So, ayun, hindi pa namin nakukuha until now yung birth certificate ni Mishi, kaya hindi pa kami makakapag-process ng kanyang passport, ganun. So, ngayon din, si-share ko din sa inyo kung ano nga ba yung format na nilagay namin sa kanyang birth certificate, guys. Kasi, dito sa India, iba siya sa atin sa Pilipinas. Sa atin kasi sa Pilipinas, di ba, merong first name, middle name, and the last name. Dito naman sa India, guys, hindi nire-require yung middle name ng tao. So, meron lang silang first name and the last name. Sometimes nga, parang name lang yung ilalagay nila, wala na yung last name. So, ganun dito. Pero ako kasi, gusto ko kung ano yung kumpletong pangalan ni Mishi, gusto ko lahat ng documents niya is ganun. Kasi ayokong mahirapan in future na maglakad-lakad ng mga maling spelling or maling format ng pangalan, ganon. So, gusto ko lahat sila is pare-pareho yung magiging documents ni Mishi. And then, nung time na nag-submit si Gaurav ng registration ng birth certificate ni Mishi, guys, may nabasa ako mga post sa Filipino-Indian community kung ano yung mga nilagay nila sa birth certificate ng kanilang mga baby. So, nakakuha ko ng idea kung ano nga ba yung dapat na ilagay sa birth certificate. Kasi guys, di ba pag nanganak tayo dito sa abroad, kailangan nating ipa-report yung birth ng baby sa Philippine Embassy.
So, sa Philippine Embassy form, meron silang nire-require na middle name ng baby. So, ngayon, nabasa ko yung mga comment doon sa group na ang nilagay nila is yung first name ng baby and then yung middle name and then may last name. So, sabi ko, pwede palang ganon. So, paano yun ilalagay? Kasi nga, di ba, hindi nire-require dito sa India yung middle name. So, ang ilalagay pala is pangalan, first name, and then space, idudugtong doon yung magiging middle name ng baby. For example, yung middle name ko, yun yung idudugtong sa pangalan ng baby, sa first name. And then yung last name naman is yung last name ng tatay. So, maganda kasi nakakuha ko ng idea. Kaya agad-agad kong tinawagan si Gaurav doon kung napasa na ba nila or na-submit na ba nila yung birth certificate form ni Mishi kasi nga may changes. Dahil nga kapag nag-report kami ng birth certificate ni Mishi sa Philippine Embassy, pareho siya sa birth certificate and sa report of birth na isasubmit namin sa Philippine Embassy. So, yun yung reason kung bakit ano, pinahold ko muna yung birth certificate ni Mishi. And then, yun nga, after 3 days, naisubmit na daw nila, pero hanggang ngayon nga, hindi pa rin nare-release sa amin yung birth certificate ni Mishi. So, yun yung ating birth certificate story. So, ngayon naman, doon naman tayo sa passport ni Mishi. Kung Philippine passport ba siya or yung Indian passport. And about naman sa passport ni Mishi guys, wala namang agreement kung sino yung masusunod, kung Philippine passport holder ba siya or Indian passport holder. Basta ang kay Gaurav lang is that kung saan daw siya mag stay ng matagal, dapat yun daw yung magiging passport niya para naman yung benefits ba makuha niya or maklaim niya. At the same time, yung mga disadvantage and then advantage, di ba? Kapag, for example, dito kami mag-stay palagi sa India and then Philippine passport holder siya, meron siyang hindi magagawa dito sa India kasi nga Filipino citizen siya. Compare doon sa kapag dito kami magstay and then Indian passport holder siya, pwede siyang in future makapag-work sa government and yung makakapagboto siya, ganon. So, I think we decided na magiging Indian passport holder siya. Bisita-bisita na lang kami sa Pilipinas. Kasi kung yung titingnan ko lang is yung visa kapag nagpunta sa Pilipinas, kasi nga yung iba, ginagawa nilang Philippine passport holder yung kanilang mga baby para hindi na kailangan mag-apply ng visa kung pupunta ng Pilipinas. Kasi dito sa India, meron namang OCI katulad ko na makakakuha ako ng OCI, ganun. Kaya lang, may mga disadvantage nga na hindi ko magagawa dito sa India kasi nga Filipino citizen ako. So, Yun yung sinabi sa akin ni Gaurav, which is agree naman ako. Wala naman akong problema doon. Basta para sa future ni Mishi and mas makakabuti kay Mishi, wala akong problema doon. So ayun, yung last natin na pag-uusapan is kung kailan nga ba kami uuwi ng Pilipinas. So as I've said earlier, wala pa ngang birth certificate si Mishi, hindi pa namin nakukuha and wala pa din siyang passport. But ma-receive namin yung kanyang birth certificate, magpapa-report na kami ng kanyang birth sa Philippine Embassy and then mag-a-apply kami ng kanyang passport and then yun, makakauwi na tayo ng Pilipinas maybe this year or maybe next year, who knows. Basta kapag dumating na talaga yung kanyang birth certificate, makakapag proceed na kami sa next step. Ngayon kasi hindi pa talaga kasi nga wala pa siyang birth certificate. So, hopefully this year and next year kasi alam kong atat na atat na din yung mga titas doon. Gustong-gusto na nilang makita si Mishi kasi ayun, palaki na siya ng palaki, guys. Nakakaloka. Sobrang bilis lang. Madaldal na siya ngayon, di ba? And especially yung nanay mo rin niya. Kapag kinakausap nga namin, tapos yung bibig niya ba, napaka-cute. Naalala ko talaga yung nanay ko kasi kapag yung nanay ko yung kakausap sa kanya, tapos ganun yung bibig niya, naku, panigurado, kakagatin yun ng nanay ko, guys. Kasi sobrang cute ng bibig ni Mishi. So, yun lang yung ating pag-uusapan today. Sana makatulong itong video na to sa mga Filipina na bagong panganak and gusto nilang i-register yung baby nila sa same format sa Philippines. So, pwedeng-pwede siya. So, yeah, that's it for today's video. And thank you so much for watching.